Bumili sa atin ng tambakol si Idol Jonel Espiritu. Tama ba, Idol? Yes. Ayan, tapos ay meron siyang free sticker.
So what's up sa inyo mga kaleche, for today's video nga ay bibiyahe tayo ngayon ng Anao Tarlac at Nampicuan, Nueva Ecija. Labas tayo ng Guimba, Balok at Talavera pamaya. So alas singko nga ng umaga nang dumating tayo rito sa may bayan ng Nampicuan at dito tayo umiikot muna sa umaga bago tayo dumiretso ng Anao Tarlac. Magkatabi lang kasi ang bayan ng Nampicuan at ng Anao Tarlac. So ayun mga kaleche, nandito tayo ngayon sa may Anao Tarlac. Tingnan nyo ito mga kaleche. Oh. Oh. Ayan, oh. May mga tanim silang gulay sa gilid ng bahay nila. Ayan. Yan, lahat yan mga kaleche dito sa may Anao Tarlac. Ayan. Kabilang bahay may mga okra. Ito nga palang Anao Tarlac eh, is kwan, ilang-ilang capital of the Philippines. Dito nang gagaling yung mga perfume na ilang-ilang. Mga kaleche, oh. Sa bawat bakura ng mga bahay dito may mga tanim na gulay. Kaya hindi sila kung pagkailangan nila ng gulay. So yun lang. Ang makaikot nga ako sa may Anao at Nampicuan, nagpasya na akong bumaba ng Guimba dito. Dito na lang ako dumaan sa may shortcut. Dito ako dadaan sa may barangay Mayantoc at barangay Edi. Lusot ng Recuerdo. Dito na nga lang pala ako lagi sa mga shortcut kasi okay ni daan dito. Yung dating durog-durog na simento na rin. Nasilat nga pala tayo sa Guimba kaya umatras na agad ako rito sa may Talavera, sa may Macma Steel and Roofing Materials Trading. Kaya nga pala ako andito ay i-deliver ko muna ang order ng isang solid nating follower.
Bumili sa atin ng tambakol si Idol Jonel Espiritu. Tama ba, Idol? Yes.
Shoutout ko na nga rin yung ibang kasama ni Sir Jonel dito na nagsibili rin ng pusit at saka ng sugpo. Kaya kung roofing materials ang hanap nyo, dito na kayo bumili sa M C M A Trading. Bago nga ako umuwi ng bahay ay dumaan muna ako rito sa Bukuhan kasi nga ay uhaw na uhaw na rin ako. Dito nga lang yan sa may Barangay Barlis, Cabanatuan City. At mga solid follower pala natin yung mga nagtitinda rito. Lagi raw silang nanonood ng mga vlog natin. May tira pa nga pala akong tatlong kilong isda rito pero nagpasya na akong iuwi na rin kasi sobrang tumal talaga. Hindi mo na rin maibenta, saka tanghali na rin. Dumaan na nga rin pala ako kala Mister Alvin Orena Welding Shop sa may Talavera kanina. Hindi ko na nga lang nabidyohan. Binigyan kasi natin sila ng mga sticker kasi matagal na silang nagsisipanghingi at mga solid natin silang viewer at follower. Naisip ko na nga rin dito kung saan ko nadadalhin yung mga natira kong isda. Kaya agad ko nga kinontak dito yung ate namin at sa kanya ko na lang ibinenta kahit napalugin na. Sinama ko na nga lang dito yung misis ko para maihatid na namin yung isda sa may ate ko sa kabilang ilog. Kung nagustuhan mo nga yung video ko na to, pwede ka naman mag-react and share and follow na din. Hanggang sa muli mga kaleche. Bye-bye!